Hello guys, dito na kami sa nakarating na kami. Ayun yung mangga. Ayan, kamugaw. Mga santol tol? Mangga. Uy! <laughs> Hello guys, dito na kami sa Kamugaw mga idol. Nakarating na kami. Ayun yung mangga. Sitio Kamugaw na tayo guys. Ayan, Kamugaw. Mga santol tol? Mangga. <laughs>
Mga kayo. Tabi po na may dakit eh. Uy! <laughs> May unsa mo na.
Uy! <laughs>
Masun may
Ano kaya maganda para sa panahon? Ito? May kasamang iyan? O ito na may kasamang are? Pili na kayo guys kung saan yung gusto niyo dyan. Ito ba? Mas, mas maganda ito. Samahan natin ng gayaan. Yung aming kuyang gwapuhon. <laughs> Ito pa isa. Dumayo lang.
May guys.
May pulutan na kami guys.
Hmm.
Ah,
Alugbati o
may pulutan na kami.
Agkuan dito.
kamunggay. Ito na siya utanon with
Pag isa ka buok.
Daming pulutan.
mais o kalabasa.
Nari kay tago ko kuan na
Naglata na rin og mais diri.
Sabaw.
Mao ni atong sudan para panihapon.
Na, kalabasa na yun. Pangit.
Adobohon din man siguro aw kanang pritohon din man siguro matira no.
Grabe yung nono nila guys, oh.
Kanang pinagangking.
Sugon.
Hmm.
Marami tayong pulutan, mani. Oo, mani.
Tagsa ra po kuminom na na alam isuga.
Mas, di, no, naisog kayo na, Jane.
Hmm, ano isuga ng kuan to?
Pangit ng gin. Kanang jagaw na pang diet na dyan mga mga taba-taba.
Hmm. Hmm.
Pampatunaw.
Hmm. Ah, solo.
Hmm.
Mana live na.
Hindi. Ay, kuya, oh.
Kita.
Kuan po to kanang
<laughs>
kasi nga ano tong di mga.
Naguna naman.
Ha?
Mali yung lyrics.
Sino yan guys? Kilala niyo yan?
Oo. Ah,
Kilala niyo yan siya?
tiguang na tani dai.
Taga ano yan? Taga Barangay Kamugaw.
Sitio lang, oh, Sitio Kamugaw.
Sitio Kamugaw.
Tiguang na tani kay
Walang pagbabago.
mo mo one hundred naman
Tisoy-tisoy.
Ito naman taga Sitio Lagtangon.
ta.
Kani, mura ni ni Punyong.
Mo one hundred naman tani.
<laughs> Dito kami sa bahay niya guys. Bulacan, Santa Maria.
Ah, Bulacan Santa Maria.
Allah. Pagkapiling, di pa ba sapat ang pagmamahal mo? Bakit tayo'y nagkalayo? Play, don't speak too much of it's been gone. We are we look through a rainbow of tears. You are so clear. Stars down the stars, we can battle with your heart. I get
Wala na, hubog na.
when the lights are low, never let you go.